So, hello guys. Uh, meron po pala akong i-share ngayon about po dun sa mga nagtatanong dun sa second branch ko. Um, meron po kasi ako itong main ko. Yan, ito yung tindahan ko, pinaka main, pinaka, uh, ano na ako dito, two thousand eighteen, nag-start eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, three, twenty-four. So, mag six years na po ako dito sa tindahan ko. And then, meron po kasi akong kukunin na second branch. Meron pa rin nagtatanong kung kamusta na daw yung second branch natin. Sasabihin ko po sa inyo kung anong kwento dun sa, sa second branch ko. Ayan. Hanggang ngayon kasi, marami pa rin nag, marami pa rin nagtatanong kung kamusta na daw yon. So, umpisa nun ay nakadaan po ako dun sa store na yon. So, nakita ko may nakapaskil, so pinicturan ko siya. So, tinawagan ko yung number at uh, naisip ko kasi noon na yung tita ko kasi wala siyang matirhan. Kaya pinapaalis na po sila doon sa inupahan nila. So, naisipan ko naman na kuhain yon para doon sa tita ko at lalagyan ko siya ng konting negosyo. So, ayun na nga, nakapag-usap na kami sa may-ari. At maganda naman yung usapan namin. Uh, usapan ng mga tao. Yan. So, ayan, nag-down kami ng ten thousand. So, yung ten thousand guys, doon na po yun sa one month advance and one month deposit doon sa bahay na yon. So, to follow na po yung tubig at kuryente na two thousand.
So habang ginagawa pa siya guys ay nag-order po ako ng ice cream. Panibagong ice cream yan guys, Joy Ice po yung brand niya. So araw ng July six, nakapag-deliver na po sila ng ice cream and then nakatatlong araw na rin si Kuya Boy dyan sa paggagawa ng aking tindahan. Ay, este, magiging tindahan pala. So kaya naman kumuha ako dyan guys dahil parang nga sa tita ko at feeling ko ay tabi siya ng kalsada at malakas. So akala ko lang pala talaga yon pero sobrang hina po ng kitaan dyan guys.
Kas.
Sobra, malulugi ka sa upa mo. So habang ginagawa nga yung tindahan, meron pa namang pa isa-isang bumibili ng ice cream. Yung akala mong papatok yung tindahan mo, yun pala hindi dahil na-scam ka rin. July six pa lang guys, umaandar na yung kuryente dahil naka-stay na yung ice cream dyan. Itong araw na to ay huling trabaho na ni Kuya dahil pinapaganda ko pa nga ng husto yung tindahan. Color yellow nga pala yung nabili kong pintura. July seven, day off ng asawa ko. Ang hindi ko talaga makalimut-limutan, ginagawa pa lang yung tindahan na yan, tinataihan at iniihian pa ng aso. Hindi ko alam kung swerte nga ba o malas. July seven, may napapansin pa kaming may konting gagawin pa kaya ginagawa na ng asawa ko at sa kapatid ko. Kaya ginagawa na lang po nila yung mga basic na lang. July eight, nagbubukas na kami. Yan yung araw na wala akong tulog ng gabing yun. Hindi ko kasi maintindihan yung nararamdaman ko kasi parang feeling ko may nagko-curse talaga sa amin. Ganun kasi talaga ako, pagka hindi talaga pumapatok yung isang negosyo, meron po akong nararamdamang kakaiba.
So, ayan na guys, nag-i-start. Yung alam mo, yung tipong um, mag-i-start pa lang, hindi pa, mag, hindi pa nakapagbukasan yung gabing yon. Parang ang bigat ng pakiramdam ko.
Mabigat yung para sa akin, hindi siya kagaya dito sa tindahan na to na, na mas magaan, maaliwalas. Parang feeling mo na parang kala mo lumulutang ka na excited ka. Pero yung second branch na yun guys ay napakabigat para sa akin kasi hindi ko alam, hindi pa nga nakapag-start. Mabigat na siya sa akin nung gabing yun, hindi ako makatulog. <laughs> Hindi ako makatulog nung gabing yon. Hindi ko alam, parang two hours lang yata yung tulog kasi parang mabigat talaga siya, parang may guma, parang may umano sa isipan ko na mag-click, hindi, mag-click, hindi. Parang ganon. Kasi sa akin kasi gusto ko lang kasi na um, itry kung papatok ba. Kasi bibigyan kasi ako ng kontrata. May kontrata po siya ng, so ng may-ari ay six months contract. So sa akin kasi ayaw ko sanang may kontrata kasi ang gusto ko lang naman na um, itry. Yan, itry. So sabi ng may-ari na walang negosyo na itatry, uh, observe, wala daw ganon. Gusto niya may kontrata talaga. Pipilitan ako doon sa three years ba? Oo. three years contract. Ah, two years yata. Basta two years contract yata yon. So, ayan, napipilitan ako doon. Kaya, ayun na nga. No, so, balikan na natin doon sa magbubukas na. Sobrang bigat talaga, guys. Sobrang bigat yung sa pakiramdam ko. Bago maintindihan ang nararamdaman ko noon, nung magbubukas pa lang. So, nung pagkabukas na yon, kina, ah, so, kinabukasan na nga. So, nagbubukas na nga kami. Ayun, marami ito, guys. Papakita ko sa inyo na marami naman siyang, ano, marami namang mga customer ko kadalasan mga bata. So, hindi ko alam kung mar- marami lang ba talaga siya dahil doon sa mga freebies na yon. Ayan, nakakatuwa naman sila. Pero alam mo guys, parang nandun pa rin yung parang sakit ng dibdib ko. Parang alam mo yung parang tinutusok na hindi ko, ang bigat, parang nadagalan ako ng mga sampung kilong bigas na. Parang bakit ganun? Parang hindi siya talaga, ano sa dibdib ko. Parang hindi ko tanggap na, na magbubukas <laughs> kami. Hindi ko alam kasi parang mabigat yung pakiramdam ko nung nandoon ako na nagbantay ako. Parang mabigat talaga siya. Hindi siya kagaya dito sa pagbukas ko na, na medyo, hindi medyo, magaan siya, magaan yung pagbukas ko dito. Pero doon talaga mabigat. Tapos, lagi kong kinakamusta yung mama ko. Sabi ko, ma, kamusta ka dyan? Um, ito, inaantok, walang customer, ganyan. After ng mga previous, wala na mga customer, isa, dalawa, tatlo. Sabi ko, nag-worry na ako. Sabi ko, paano kaya yun kung tuloy-tuloy yun mag ilang buwan na, tapos ganun pa rin siya na uh, walang kita, ganyan. In-observe ko kinabukasan, hindi ko pa hawak yung ano, hindi ko pa hawak yung kontrata. Kasi yung yung may-ari noon ay nagkakasakit, hindi po siya nakabisita doon sa sa ano sa store na yon, sa pinapaupahan niya. Kasi habang na, nag habang nag-start kami dito sa baba, meron pang ginagawa sa taas kasi nirenovate nga. Inong pangalawang araw na, so Ayun nga, nung pangalawang araw ay uh, may, may nag, may nag-inquire na papaupahan ba daw. Sabi ko, yun po yung sa taas, may pinapaupahan. Kaso lang, gusto ko sana na, na paupahan sana yung likod. Kaya tinawagan ko yung may-ari. Tinawagan ko yung may-ari, sabi ko, kuya, pwede po bang ano, pwede po bang paupahan ko yung likod? Kasi sobrang awang-awang po talaga, walang, walang mga gamit, walang, wala pang mga stocks, ganyan. Wala pa akong nilalagay ng mga, ano, mga, tin, mga paninda gaano. Kasi inaano ko nga siya, ino-observe ko muna. Ayaw kasing maglagay ng madami kapag ka, ano, na bigla kang madami tapos biglang bumagsak, ganyan. Na-observe ko muna. Ayun na nga. Nagul- nagulat ako kasi bigla siyang nagalit. Sabi niya, ano ba, wala sa usapan niyang papaupahan sa likod. Usap, usapan computer. Tapos, kasi syempre nag-iba, habang wala pang binubuong computer shop, um, inano ko muna siya. Tinatanong ko, tinatry ko lang naman tinanong sa kanya kung pwede bang paupahan na lang sa likod, hatiin, i-condemn na lang yung pintuan. So, nagalit siya, sabi niya, mag-isip-isip ka na, itutuloy ba yung kontrata o isarado ko na yan ngayon, sabing ganun. Kaya sabi ko, nagulat ako, natulala ako, maya may bigla siyang dumating. Pagka nung, laan, nung tanghali, bigla siya dumating. Tapos yun, wala na ako ibang masabi talaga. Sabi ko, paano ba kung ano, kung isasarado, paano yung pinagawa ko doon sa, pinagawa ko doon sa tindahan na yun, pinagawa ko kay kuya. Sabi, magkano bang ano, magkano bang nagastos mo? Hindi ko, ang sa totoo lang guys, hindi ko talaga na-compute kung magkano yung nagastos ko. Hindi pa na-compute doon sa mga resibo at pati yung mga, mga um, labor nung gumawa. Kaya ang uh, late ko nang na-compute, na-compute ko ay mga six thousand plus. Pero ang nasabi ko ay four thousand lang. So sabi niya, o sige, sa four thousand hatian kita, di, bigyan kita ng dalawang libo. Total, nagustuhan ko naman yung, yung gawa niya ni Kuya Boy. Yan, nagustuhan ko naman yung gawa ni Kuya Boy. Kaya i, uh, i-refund ko yung dala, hatian kita sa dalawang, sa four thousand, bali dalawang libo ibalik ko sa'yo. Tapos dun sa dinown mong binigay mo sa akin na one month advance and one month deposit, balik ko sa yung kalahati, five thousand. So, ang nabalik sa akin is seven thousand. Ayan guys. Ando na nga, lugi na nga ako. Kasi nakikiusap yung mama ko, ayaw na niyang makinig. Kasi tapos na daw kami nag-usap. Tapos na kami sa anak mong nag-usap, kaya wala ka na doon, sabi niya sa mama ko. Sabi niya, bakit? May pakialam pa rin ako kasi anak ko yan, gumaganyan. So wala na, wala na tayong pag-usapan, ganyan. Kaya yun guys, sobrang alam mo, hindi ko po talaga alam na para akong nadagana ng sampung kilong bigas talaga. sampung kilong bigas na ngayong parang nadaganan na ako nung time na yung hindi pa nagbukas. Nadagdagan na naman niya, sabi ko, nakatulala na lang ako na habang nagliligpit sila. Tapos sabi naman ni tita, yun, nag, hindi ko inaasahan na nagkasagutan sila. Tapos yun, nasabi na lang ni tita na, sige, magbalot-balot na tayo, maghakot na tayo. Kaya yung naghakot sila. Habang naghakot sila guys, wala. Nakakat, natutulala na lang ako, yan. So, nirefund naman niya yung seven thousand sa akin. And then, sa totoo lang, ang Uh, lugi talaga ako ng mga eight thousand plus, ganyan. Sa mga pahakot pa, nagpa, pinahakot namin, ayan, nag, naghahakot sila. Ano pa kaya guys kung nilagyan ko na ng malaki yon, nilagyan ko ng maraming laman, edi mas nahirapan maghakot kasi kailangan ngayong araw na to, tapos na hanggang gabi. Kaya ayun, naghakot sila. Ayun, parang sabi ko sa sarili ko, hindi yun para sa atin. Kaya tanggap ko na rin naman. After one week, ayun, nangyari na naman yun na na-scam. Na-scam ako ng five thousand na nagpa-cash in, wala naman palang dalang pera. Ayun, alam niyo naman po. So yun guys, hindi ko talaga inasahan na ganun talaga nangyayari sa sa ano second branch. Kaya sa mga lahat ng nagtatanong kung kamusta na, kasi lagi nila sinasabi bakit sarado daw. Sabi ko, sabi ko wala na ta, wala na kami doon at pinagsama na namin dito sa tindahan, dinala, hinakot na namin at dito dinisplay na lang sa sa main branch ko. So ayan guys, yung masaklap na nangyari doon dahil um, hindi ko talaga inasahan na gano'n ang mangyayari. Pero talagang feeling ko talaga mabigat siya talaga. Mahina, matumal. Kaya sabi ko nga kay kuya na pwede bang paupahan doon kasi sobrang hina pa po yung kita para sana makaalalay doon sa monthly. Yun kasi guys na mga para sa mga nagtitindahan, mahirap po talaga pag nangupahan ka, tas magbabayad ka pa ng tindera, tapos kuryente, tubig pa, tapos ano, um, lalo na pagka inutang mo yung pera mo, ayan, talagang lubog-lubog ka talaga. Kaya wag na kayong, wag na kayong pumasok sa ganyan. Kaya kaya mas maigi na lang talaga na wala kang uupahan. Doon ka na lang sa tindahan mo kahit pa isa-isa, pa isa, dalawa, at least wala kang inuupahan. Kaya yun guys, sobrang talagang hanggang ngayon na hindi pa ako naka-move on. Konti-konti na lang. Hindi pa talaga ako naka-move on talaga sa mga nangyayari at ang laki po nang nawala. Lalo na yung may nag-scam sa akin ng cash in na wala palang pera. Tapos nasend ko na, eh, ayun, tiwala nga kasi kumpare, ayun. Yun guys, sobra talaga. Tapos ngayon feeling ko pa na sabi pa ng nabalitaan ko na wala na daw yung asawa sa bahay nila. Pati din yung nanay nakablock na, ayun. Nakablock na sila guys. Hindi ko lang alam kung magbabayad pa ba yun sila. Diyos na lang bahala sa kanila. Ayun guys. Thank you guys sa pagtapos itong vlog na to. At uh, sana um, aware or na sana alam ng lahat na ano, na wala na kami dun kasi ang dami-dami hanggang ngayon. July eight kasi kami nun eh. July eight mag nagbukas, tapos ano na ngayon, July thirty-one. So hanggang ngayon nagtatanong pa rin sila kung may tao ba daw doon o bukas pa ba doon. Ayan, kinamusta nila kung ano na nangyari doon. Kaya yun talaga, na-scam ngayon July malas. Ayun guys. Bye! See you in my next vlog!